Another day, another chicks. Good morning mga ka-chicks. Good morning mga ka-chicks. Ganda ng panahon. Salamat. Gandang tingnan mga ka-chicks, oh. Puro puti. Ang daming puti, oh. Yan, puntahan natin. By the way, salamat sa mga bagong subscribers natin. Anda, dumadami na tayo, no? So, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Mabuhay po tayong lahat. Shout out sa mga kapatid natin manggagawa overseas. Mabuhay po tayong lahat dyan. Ingat-ingat tayo. Sa mga tropa natin dito sa Pilipinas, mga kasabong, chill-chill lang, good vibes. Continue the passion. Okay? So walang away-away, no? Good vibes lang tayo lagi. Ang ganda, oh. Para mga tagak. <laughs> Puntahan natin mga kachiks, ano? Pakita ko sa inyo itong mga white natin dito. Puro national banded to mga kachiks. Dami nagtatanong sa mga stags natin. So ito, papakita natin, ha? Gandang tingnan. Pag malinis yung farm, tapos maraming nakatulos na mga stags. Ang ganda, oh. Puro puti, lapitan natin, ha. Ito yung mga nasa spar natin. Uh, although mga bata pa, may mga potential na, no? Yan. Si Julie nagpapakain ng mga stags natin. Julie, shout out! Yan. Yung masisipag nating uh, kasama rito. Meron ding mga gray dito, no? Mga sweetness gray, crosses and pure. Ito yung mga sweetness natin, no? Mga kachiks. Ganda niya, no? National banded, around seven months. Ayan, no? Yan, meron pa tayo dito mga local. Yan, mga inaayos natin yan. Yan, puro local to lahat. May mga nangangailangan ng mga local dyan, stags. Marami pa tayong quality dito. Ayan, oh, ganda niya, no? Dito naman, mga national banded, eh, no? Puro, puro, puro Kasmina White. Mga kachiks.
Mga solid yan. National banded. Nakakatuwa lang tingnan, no? Yan. Bagong grass cut. Kaya makita mong magandang magstuka, no? Yung mga stags natin. Maganang maganang kumain. Healthy yan, mga chicks. Kailangan tama yung ating pag-aalaga, no? Para lumaking magaganda yung ating mga stags. Dry feeding tayo dito. Dry feeding. Lagi may nagtatanong kung ano pinapatuka natin, mga dry, uh, dry feed. Premix na yan. Pellet and uh, conditioner. Ayan, no? Pashmina white. White kelso yan, mga chicks. Gandang tingnan. Sama-sama yung mga same color. Ayan, tulad ng white. Ayan, gaganda ng station. Buong buo yung mga katawan. Although yung uh, feathering nila, yung mga buntot medyo ngayon palang gumaganda. Kasi laging may bagyo. Ayan, ganda oh. Ayan, lalakas sa spar niyan mga ka-chicks. Gagaling. Palibasa healthy. Magandang bloodline. No, dapat doon tayo magsimula sa magandang bloodline para hindi tayo naliligaw. Para sulit yung gastos. Ayan, no? Kahit magastos, masisiyahan naman tayo, no? Pag nakita natin mga ganyan yung mga alaga natin. Matitikas. Yan, matitikas yung right term, no? Ayan, no? Yan. Ganda. Puro quality, no? Basta kahit na medyo yung consumption natin sa mga expenses natin, sa feeds, sa maintenance, sa mga nag-aalaga, sulit na rin, no? Sulit, ayan, no?
I think this is a uh, pure sweetness gray. Yan. Ganda. Oh. Tama-tama station lang, hindi tangkaro. Hindi naman mababa, ano. Ito naman yung python natin, ayan, mga ka-chicks. So makikita nyo, no, madidistinguish nyo yung sweetness sa python gray, no. Yung python natin medyo pula. Pulang na pulang talisain. Ito pa iso. Magagaling yan. Quality. Ayan, maganda. Sa mga naghahanap dyan, dahil nagtatanong ng stags natin, no? Very affordable yan. Ginagarantiya ko sa inyo na makukuha nyo rito mga quality stags. Marami pa yan. Iba nasa hardening pa. Oh, mga tayo, oh. Mga ka-chicks. Sana nalilibang kayo, no? Yung sa mga lahat ng subscribers natin. Sana nalilibang kayo sa simple na video natin. Shoutout din sa mga nag-acquire uh, na ating mga stags, no? Materials, no? Sa iba-ibang lugar. Paki-like, no? Yung ating video para and paki-share para yung ibang uh, mga ka-chicks natin eh makita naman nila yung ating uh, mga video. Ang purpose natin sa ating YouTube channel is to share, no? Share information. Pag may mga blessings tayo, sineshare natin. Good vibes lang, no? Wala tayong uh, bawal dito yung mga taong uh, hindi marunong umunawa, no? At yung mga taong uh, galit sa mundo. Yan, no? Wow.
Paki-like and share. And sa mga hindi pa subscriber, subscribe tayo. Para sa darating nating free raffle again, no? Malapit-lapit na yan, December. Maghanda-handa na kayo. Mamimigay tayo ng magagandang uh, stags at quality. Meron tayong mga ginamit na quality hens. Yung mga mother nitong mga stags natin na pwede pang gamitin, share natin, mga magaganda yon. Yun ang mga talagang uh, yun ang mga pullet last year na ginamit natin, no? Share natin yan. So subscribe kayo dapat para maka-join kayo ng free raffle natin. <clears throat> Yan, no? Yung free raffle natin is katuwaan lang yun, no? So para may mga activities tayo, nalilibang tayo, may napapanood tayo, may uh, pwede kayong ano, mag-join kayo, libre lang, no? Pwede pa kayo manalo ng mga quality uh, materials, no? And stags. Wala na yung mga taong ano, yung galit sa mundo, no? Huwag na kayo sasali. Hindi namin kayo kailangan dito sa channel natin. Dito eh dapat eh laging uh, walang stress, no? Kung di nyo kayang i-kuhanin yung prices nyo, huwag na kayo sumali po. Pakiusap. Kasi tayo dito, uh, nagsishare lang tayo, no? So huwag na, huwag nyo na pong palabasin na tayo pa yung uh, <laughs> masama, ano? Anyway, nabanggit ko lang ulit. But uh, move on na tayo mga ka-chicks, ha? From now on, move on na tayo sa mga ganyan, no? Sana lang, kung di nyo makukuha yung price nyo, huwag na po kayo mag-join. Kasi ito pong free raffle natin is uh, para sa mga ka-chicks natin na talagang gustong magkaroon ng mga quality materials. Kahit na mapagod sila sa pagbabiyahe, makuha lang yung prices nila o gumastos sila ng konti para makuha yung prices nila, gagawin nila, no? Ganun po dapat. Hindi po dapat iasa natin lahat sa sa namimigay na ng mga quality materials, eh, iaasa pa rin natin yung mga ganong bagay. At magagalit tayo pag hindi natin na nakuha yung gusto natin, no? Huwag na sanang ganon. But anyway, move on mga ka-chicks, no? Napakaganda ng uh, panahon. Okay, eh no, ang daming white, oh. Puro white yan dito sa portion na to. At mga gray, okay? Yung sa mga prices ng stocks natin and yung mga four materials, affordable po yan lahat. Madali po tayong kausap, no? Affordable. So message nyo lang ako. And uh, pwede nyo puntahan dito sa farm. Yan. Gaganda niya, no?
Magagaling, magaganda, quality, healthy. No? So, yun ang importante. Sipag ng mga bata natin, no? Si Julie saka si Bernie. Yan. Masisipag yan. Kaya yung mga alaga natin laging nasa maayos na kalusugan. Marami na naman trabaho ngayon dito sa farm. Breeding. Be-breeding tayo. Next uh, video, ipakita natin yung uh, pag uh, handle natin ng mga eggs, no? Mag-harvest na tayo ng mga eggs. Maybe next week para sa early bird. So meron siguro tayong expected na mapipisa uh, within October for early bird, no? Yeah. Again, pakipindot ang like and share. Wala naman pong bayad dyan. And sa mga hindi pa subscriber, pakisubscribe para lagi kayo updated sa mga video na pinapalabas natin na simple lang. Hindi naman kasi tayo professional na nangunguha ng mga video at sa uh, professional YouTuber, no? Libang-libang lang tayo dito. Okay? Hanggang sa susunod na mga video natin, mga ka-chicks. Kita kits. Mabuhay po tayong lahat. Ingat-ingat and syempre thumbs up.